Ngayon daw po, papayagan na ang motorcycle taxi sa Central Luzon at saka sa Calabarzon.
Hindi ba ginagawa na nila yan?
Pare,
<laughs>
wag kang gaganong, nadi-discourage ako eh. Pag ganyan yung ano mo.
Oo eh. Well, that's a band-aid, ano, sa totoo lang.
Bago nyo payagan yan, yung isipin, ano yan, pang ano ng aksidente na naman yan.
Motorcycle taxi, Central Luzon, Calabarzon.
No.
LTFRB daw po. Ah. Motorcycle Taxi Technical Working Group. Yan daw po rekomendasyon.
You know, they have to.
Sabi ni LTFRB Chair Teofilo Guadiz III, yun daw po ang desisyon. It's a step towards fostering competition.
Yan na ang motorcycle taxis, malaking issue na kagad yan. In terms of safety, in terms of, yung ganun.
Oo. Hindi, by the way, ano kasi kailangan i-revisit uli ng, sino ba regulator niyan? LTFRB nga.
LTFRB.
Yung, kasi alam ko ang Joyride at saka yung ano yung isa, Angkas, meron silang academy na para turuan yung mga motor.
Yes.
Meron pa Move It, yung Grab.
Yeah, o move it. I think kailangan yan periodic kay nire-revisit nila kasi meron akong kapitbahay.
Eh wala pang alis eh.
Talagang ano, yung akala niya kamatayan na niya eh.
Okay.
Oh, sinakyan niya eh. Sabi ko eh, kasi mahilig ka magsasasakay ng mga motorcycle taxis na yan eh. Ang problema, hindi mo naman masasabi kung talagang ito trained at ito hindi.
Ay, oo.
Yung kanya daw talaga eh.
Gaganon, ganon yun.
Akala niya kamatayan na niya, hanging on for dear life daw eh.
Oo.
Eh, ba't hindi siya tumigil? Sabi niya, ayoko na sa'yo.
Hindi, kailangan makarating doon sa pupuntahan niyang gano'n eh.
That's your right.
Sabi niya, ang grabe.
Nag-issue na raw po ng joint circular ang LTFRB at saka ang LTO.
Ayun, ano ang joint circular nila?
8,000 motor
New.
Okay, basta trained lang at binabantayan every, I don't know.
taxis, motorcycle taxis. Hindi nila malalaman kung train o hindi kasi pag nakakuha ng lisensya yan,
Tira.
Ah, hindi, may academy yung bawat ano, kung sino yung prangkisang yan, dapat meron siyang programa para sa mga rider niya.
walang...
Yun.
Swerteng-swerte po itong mga nakakuha ng prangkisa. Apat na kumpanya. Dingdong, Maxim, Grab Bike. Grab nandun na naman.
Grab.
Sa Calabarzon at saka sa ano, ang lakas nito si Grab Bike. At saka si Para Express. Grabe ang lakas ng bike ha.
Ito mga ito ay
Nakakaprangkisa na naman.
Eh, doon sa Calabarzon, parang yung helmet rule pa nga eh, flexible eh.
hindi nga nila, wala, hindi sinusunod nga eh.
<laughs> Hindi, walang helmet yung maraming
Ano flexible? Walang helmet?
walang helmet, pare.
Wala, walang helmet.
O kaya, yung rider may helmet, yung pasahero wala.
Naglakad na lakad. Wala, yung ganon.
<laughs> Kakatakot.
Wala pa po tayong batas tungkol dito sa Public utility vehicle na motorsiklo.
Puro ano pa lang yan, experimental.
Puro po, etong ating LTFRB, puro widow lang ito.
Hindi kasi naman band-aid solution yan habang wala pa yung ano, habang wala pa yung mga tren and
Pare, 5 taon na nilang ini-evaluate yan.
bagay.
Ano na ba findings nyo?
O, 5 taong band-aid.
Hanggang ngayon, under, yan po mga lisensya binigay nila, eh puro mga, ano yung, provisional.
Provisional. Provisional yan. Experimentation yun eh.
<laughs> Oy, provisional.
Yang provisional na yan, that's a
Yung mga buhay ng ating mga kababayan, under provisional
overused word yan.
Oo, authority.
authority. Napakaganda.
Yung sinasabi ni Parin Joel, hanging on to dear life.
Hanging on to dear life, pre.
Kawawa.